Hi guys! Magandang hapon! Ayan, nagluto kami ng kamuting kahoy with gata. Ayan. Kasi may biglaan kaming bisita galing Bulacan, yung kapatid ko. Ayan, pumunta sila sa bahay kaya nagluto kami niyang kamuting kahoy with gata. So, kumakain ba kayo niyan, guys? Pero ang sarap-sarap niya kasi malabo siya. Nabili ko siya sa Kadiwa. Ayan, ang sarap-sarap. Yun, nilagyan namin ng gata. Purong gata. Tapos, konting sugar para may tamis siyang konti. Pero, ang sarap ng kamuting kahoy na yan, guys. Kasi malabo talaga siya. Ang sarap niya. Kaya swerte ko nakabili ako niyan kasi malabo siya. Ayan guys, ang merienda namin. Mamimili ka lang. Dala ng ate ko to galing San Miguel, ay, Santa Maria, Bulacan pala. Ayan oh, sarap oh. Yummy. Sarap. Merienda, pili ka lang. With coffee and ayan oh. Yung kamuting kahoy nilagyan ng gata. Mamili, ma-creamy maha with coffee. Ayan, oh, sarap.
Ako, kape.
Oh. Kain na.
Uy!
Di ba? Sarap-sarap.
Daddy mo, ano? Yan. Daddy mo,
Kuya, call mo si Daddy. Ang sarap guys, oh.
Oh my God.
Sarap.
Ikaw, Isha.
With coffee.
Biko.
Sarap niyan guys, oh. Ay, kugad, kape na. Sarap. Sarap ng kain. Kain na na. Sarap. Sarap yung coffee. Black coffee.
Sarap nga eh.
Akong towel din puti.
Sabi ko sana walang traffic doon.
Merienda.
Sa kabila.
Daddy pa yung tissue.
Sino?
Sarili ko.
Sarili.
Kausap ko raw yung sarili ko, guys.
Baliw na.
<laughs> Mamaya,
Ingon akong ikot, ikot
Mabuwa mo.
mamaya, Jom.
na jud nato ini kay wala ra bay duldul dire.
Mamaya, Jom. Ilagay mo na sa ako yan, Jom.
Konti lang, daddy.
Mabuwa mo yan sa kanila. Kausap mo dyan. Ay, pati panaginip ay mga guys. Kaya nga. Naginipan ko na kaya yan.
Kinuwento nga niya kanina na naginip daw siya, nagga-guys-guys na lang daw. Black coffee.
Ito, black.
Penga.
Walang asukal.
Ano, oh, sarap kasi matamis to eh.
Ano pa may bili?
Coffee.
Yung ihalok mo dyan.
Sarap ng coffee.
Cellphone. Cellphone inalok niya.
Gusto mo ilalive ko pa eh.
Wala tayong lubid, di kahikot.
Uy, alis!
Tawagin mo si ate mo, Jubin.
Sarap.
Hinihintay nga namin pumutok yung bulkan eh. Kasi tatakbo na kami Bulacan pagka
Sabi ko nga eh, hala, pumutok na para pumunta kayo para yung mayonnaise, dali na lang dun.
Umupa lang ang aso kay ulan man.
Kaya lang umulan eh.
Nabawasan.
Bawasan yung ano.
Buti naisipan mong magdala ng biko, Chi.
Hindi, ano na nga yan eh.
Balanghoy pa rin ko. Naghan
Na ano na yung
Ki, kain ki. Dito ka, Ki, oh.
nanggaling na kami ni Ricky sa ano, palengke. Tapos sabi ko, ay, pupunta pa lang Cavite.
May upuan ba ito? Dahil ilabas mo na upuan doon, mother, si Ricky dito, oh.
Chinyat ko si Leah. Sabi ko, tirahan mo ako ng ano, isang bilaong ano, bibingka, daanan ko na lang mamaya. Sabi niya, sige po.
Sarap. Ang sarap.
Ito yung mamaya sa simbahan.
Gagawa pa ako, hindi pa ako tapos.
Ano yun, nag-election na kayo? Ba't nakapaskil doon si Ate Lodi? Vice President?
Hindi ah.
Hindi, matagal na siyang vice.
Ay, matagal na yan.
Ay, ang sarap ng ano, nabili natin na ano.
Kamuting kahoy.
Kamuting kahoy.
Hindi siya matubig. Malabo.
Malabo.
Sarap nga to asin lang eh. Pag ganitong malabo, asin lang.
Ay, malay mo na malabo pala.
Kaya nga.
Ang sarap. Tapos black coffee.
Pwede.
Ito rin.
Dami, dami pa yun doon.
Usog ka dun, Chi.
Hindi, okay na. Dito ka na kasi.
Yan, upo ka na dyan.
Kasi cellphone.
Daghan na mo.
Iwan niyo ng Kurina, lagot kayo.
Sabi ko, matulog ka na lang dyan ko rin. Hindi kasi ano nga. Umalis kami doon alauna, pero mo kung alis kami doon ng 2:00, eh, di ano oras kami makadating dito?
Gabi na kayo.
Traffic.
Ba't ang tagal niyo? Traffic?
Traffic nga eh.
Traffic. Hindi yung traffic. Kanina break.
Eh, ano nga eh, NLEX pa lang, traffic na kami.
Titingnan sa balita. Ano yung ano? Ay, ganyan ko ito. Paggabi.
Akin na, dagdagan ko.
Ang sarap.
Dagdagan natin yung ano.
Ma, ano, ma.
Dagdagan natin yung ano. Yung kahoy.